Pinangunahan ng 5th Infantry Division ang pagsasagawa ng awareness campaign tungkol sa usaping West Philippine Sea at Communist Terrorist Group recruitment. Katuwang ng 5ID ang Isabela State University San Mateo Campus sa pagsasagawa ng aktibidad kung saan 600 mag-aaral ang lumahok. Ibinahagi ni Lieutenant Colonel Melvin Asuncion, Commandant ng ISU San Mateo ROTC Unit at key officer ng 5ID, ang mga estratehiya ng komunistang grupo para sa kanilang ginagawang recruitment. Dahil dito, pinayuhan niya ang mga mag-aaral na maging mapagmatyag at maging matalino upang hindi mabiktima ng mga rebeldeng grupo. Maliban dito, ipinaliwanag din ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Reserve Officers Training Corps sa pamamagitan ni Colonel Bernard Ragos, Director ng 202nd Communist Defense Center, kung saan binigyan diin nito na makakatulong ito sa mga estudyante na protektahan ang kanilang sarili at kapayapaan ng bansa. Samantala, tinalakay rin ng kasundaluhan ang patuloy na isyu sa West Philippine Sea kung saan hinihikayat din ng mga ito na maging mulat sa nangyayari sa soberenya ng ating bansa.
iFM News.